Oh guys, bubuhatin na po yung aming kubo. <laughs> Pabahay ni Mang Tommy. <laughs> Yan, dyan.
Tara, tara, bibili. Tingi.
Oh, tara.
Lapin ako twenty.
Yeah.
Ano ito, dala ko.
Ayun na.
Uy, ikaw ito. Hindi na kitay. Amoy!
<laughs>
Ah! Tigilan mo na yan, magpuputi ka pa! Ah! Bakit ito mo siya dapat magpuputi pa ikaw, mali? Hmm. Ayaw mo? Ay, wag. Ako pa. Oh, magpuputi ka nga damit mo!
Si Carding.
Ano pala, yan yung mga tunay na mga ano.
Hoy, sabi mo. Hoy, sabi mo. Samuel, matadali naman ako ng tele na na tuwing iwig. Niyayakag mo ako agad, hindi pa nga nabibilang. Talagang gusto mo ko lagi padali.
Talagang gusto mo ko lagi padali.
Ah!
Sino, sino ba nag-ano, nagyaya?
Si Carding, sa, sa akin daw sasakay.
Aba, sabihin mo kay Kante, maglakad na siya mag-isa. <laughs> Ito mo pag.
Oh, bato tayo. Tara.
<laughs> Ay, alis na dyan, bunso. Bubuhatin na ang ating bahay. Dali.
Hindi, dito ka din. Dito ka, tayo din dito.
Ito na po. Binubuhat na po yung aming bahay.
Kami sasalo daw. Yung apat na iwan dyan, yung tatlo ba yung buhat?
Hera, Ana, Hera, Ana.
Eh, paano bubuhatin? Eh, nakaupo pa si Joshua. <laughs> Oh, nakahiga pa si Marlon. Ay, nako.
Baka na humiga ka dyan.
<laughs>
Humiga ka.
Oh, bot!
Tali ako, boy. Tali ako. Tali ako.
Yan na po, binubuhat na. May, may nakasakay pa.
Papapakita.
Biro isa, biro kayo ni Papa doon.
Papapakita mo kung tunay kang lalaki dyan.
Ikaw, kayong dalawa, pumunta rito.
Ah, okay.
Sila ang bababa doon. Kayong dalawa.
Ayun, tara.
Kayong tatlo ang bababa ha, tatlo kayo dyan.
<laughs>
Yan.
Arnay, punta ka doon.
Pagka maraming tao, lalong hindi makabubuhat yan.
Eh, palusot pa si Mang Ipe. <laughs>
Dito na magkantaraw, patay eh.
Sukat pa yan ng isa, oh.
Ah!
Lapin niyo twenty.
Hindi yan, hindi na namumove.
Pag diyan yan, nirereklamo ka sa barangay.
Ako twenty. Lapin niyo twenty.
Uy, huwag mo iusap yun. May sukat yan.
Hey, baba. Hey, sinisipat ko lang kung pantay ang...
Hindi, alisin mo yung bilog.
Hey, baba doon.
Ilalim mo yung bilog na yan.
Wala niya agad si mata na to. Oo!
Oh.
Umayos ka na nga dyan!
Uy! Oh, lakad.
Lola, pahinga ako twenty. Wait, wait. Ako din.
Sige, meron ka dyan sukat na square, ha?
Kaya pala ako namimigatan.
Hey, meron dyan sa pap...
Hindi pantay yung aking katulong.
Sa paa nyo, may square dyan.
One, one thousand.
Di mo bababa.
Baba, baba. Bumaba ka dyan, mababasa pa yung sao.
One here, di ba? Lola, pahinga ako twenty.
Oy, si Samuel, sa alalay. Si Samuel.
Mahal ko na kayo ng iyo.
Oy.
Well, pakita mo kung sino ka. Yan, scatter!
Oh, baba. Yan, baba. Oh, sige. Saan nyo na dyan? Lagyan nyo na sangkal.
Ah, lagyan niyo ng ano.
Sige na, itama nyo na lang yan.
Lola!
Angat.
Eh, tama mo yung sangkal, eh. Ano mo, Day?
Angat, tapos sangkal.
Day, tawagin mo asawa mo! Sisangkalan! At ating sasangkal din!
Ayan, baba mo dyan, sangkal. Kabila.
Yo!
Oh!
Rande, konti pa, rande.
Hindi, okay lang yan. Ayusin ko pa pag ano.
Day, ayos sa dito konti.
Lapin ako twenty.
Hindi na, na may bato eh.
Lola, pahinga ako.
Yan, yan. Sige, sige.
Ayos na kayo. Sagad na, oh.
Ano yan? Nasa ano?
Tatay, lilipat na pa! Karga pa!
Ito, maganda. May isang hindi.
Wala, lumubog na.
Ay, Unel, Unel, yung isang haligi, hindi maganda ang pagkapatong. Tingnan mo.
Hindi, igano mo yung, yung ano.
Lapin ako twenty.
Yung ano, yung ano niya, yung kalso, yung kalso ba?
Yung sinangkal nyo. Hindi,
Yung
Lapin
pakidiretso mo yung
kalso.
ako twenty.
sangkal, ganun mo.
Yung kalso.
Sige, angat mo, angat mo, Nel. Okay.
Oh, yan, yan, kalso. Pabalagbag, yan.
Lapin ako twenty.
Sige, okay na yan. Sige na, bukas na, kaya ko na.
twenty lang.
Hindi naman.